So hello guys, for today's video ay pipilapan ko lang to, itong ano, Seaman's Book. Kasi ano, bali inutusan ako nito yung aming kasamahan dito. Bali nakisuyo siya sa akin na pilapan ko daw ito. So ito nga pala guys yung ano, Seaman's Book na tinatawag. So kailangan ito ng mga nagbabarko. Kasi ito ay dito nakalagay yung ano, yung mga sinakyan na barko. Dito nakalagay yon lahat po, ano, simula sa umpisa, dito yung naka-record yan, oh. So ito ay ano, tawag na Seafarers Identification and Record Book. Oh, yun. Sa madaling salita, in short lang, yung natawag na Seaman's Book. So yun. Dito pala guys, ano, lahat ng barko na sinakyan dito nakasulat na yon. So mahalaga to, kaya kailangan hindi to mawala ng isang nagbabarko. Kasi pag nawala to, mahirap, mahirap kumuha ulit nito. Kasi maraming procedure, kaya mo napakahirap. So ito nga pala guys yung ano, yung laman nito. Yan o. So dito nakalagay yung pangalan ng barko, saka yung official number, ano, place of registry, at saka yung gross tonnage o horsepower. Dito yan guys sa first column. And the second column guys ay yung rank o yung position sa barko. Kung ano ka doon sa barko, kung ordinary seaman, able-bodied seaman, o chief mate, chief engineer, o ano pa man, o captain, o ano pa man dyan. Lahat dito guys ay naka ano, nakalagay. Dito sa kabila ay ano, yung tinatawag na date and place of. Yun. Dito nakalagay yung ano, dito sa first column na to, dito, dito to. Kung anong petsa sumakay at saka yung lugar kung saan sumakay. So diyan dapat nakalagay yan. Dito naman sa baba ay yung petsa kung kailan bumaba at saka yung lugar kung saang lugar bumaba yon, kung anong lugar yon. So dito yan guys nakalagay sa pangalawa dito. Dito naman ay yung signature of master at saka date accomplished. So yun, yung pirma ng kapitan or master at saka yung Petsa kung kailan mo yon natapos. So kung kailan ka bumaba. So dito yan nakalagay. So ikaw na mismo nito ang ano, maglalagay kasi lahat ng seaman ay meron ganito sa librong to. So siya mismo ang magsusulat dito. So yun. Bali, kung magkamali man siya ay siya rin ang ano, ang may kasalanan niya kung magkamali. Kaya kailangan dito ay tama kasi pag nagkamali dito ay mahirap na. So baka susunod niyan ay baka hindi tanggapin yan ano, kasi may mga bura na. So napakahirap kasi pag chinek to tapos may mga bura-bura dyan. So baka ma-question pa, so mahirap. So kailangan talaga ay tama dito yung mga inilagay na information. So para walang problema. So yun. Bali ito nga pala guys yung ano, yung kailangan isa sa mga requirements ng seaman ito, Seaman's Book. So ngayon ay bali pipilapan ko na siya guys kasi bali nakisuyo lang dito yung aking kasamahan na pilapan ko daw to kasi nga mas gusto niya daw na ano, na masigurado na tama yung pagkasulat kasi siya kasi hindi niya ano, kabisado yung ano nito, yung laman, yung ano nito, yung pagsulat. Pero simple man lang yon kung ano pagsulat, pero gusto niya daw na ano, ako na daw ang magsulat. So ngayon ay susulatan ko na muna to para maibigay ko na sa kanya. So yun lang guys ang aking ano, ang vlog na sa araw na ito. So bali gusto ko lang to i-share kung paano nito ang ano, kung ano ang laman nito. Yan, gusto ko lang nito i-share kasi para ano, kahit paano ay mayroon ding idea na kung ano ba talaga ang ano, kung ano ba talaga ang librong to. So kung mag-abroad din, meron pa yan na passport. So marami pang kailangan na requirements. So ito ay isa lang sa requirements ng isang seaman. Pero dito sa local ay hindi masyado maraming requirements. So okay lang. Kahit ito lang muna, saka yung mga training na iba. So yun lang guys. So salamat guys sa iyong panood.